Alright, so ayun po mga ka-Orange Matter, no? So for today's vlog is dito tayo magpo-focus sa bracket ng ating top box na kung saan papalitan natin siya ng SEC bracket. Bracket to ng SEC na kung saan is nabili ko sa Lazada. Napaka high quality niya, makapal. So ito ikakabit natin, papalitan na natin yung luma nating bracket. So wala namang problema tong bracket natin, no? Spiker bracket natin. Pero kasi medyo luma na rin kasi to. Siya at kailangan na niya ng kahalili. At gusto ko na ng new look dito kasi medyo mabigat din yan, no? Additional weight sa Raider natin, no? Kaya minarapat kong palitan na rin to. So, aalisin natin to. Ito kukunin natin kasi bracket to ng ating top box. So guys, yung tatak pala nitong bracket natin na to ay Spiker. Ito ang mga isa sa mga pinakauna kong ininvest nung nabili ko tong motor na to. So alam naman natin na ang Raider 150 guys is walang compartment, no? Kaya nag-invest ako agad, no? Pagkabago-bago lang motor natin na yan noon. Bumili na agad ako ng bracket at top box. Nga pala, yung top box natin is SEC din. SEC na 32 liters na plastic top box. So far, napakatibay niyan for almost 3 years ko nang <laughs> gamit yung top box na yan at hindi ako binibigo niyan at sobrang tibay niya. Magaan din, no? Pero ngayon, para mag-matchy-matchy na tayong lahat, bumili tayo nito. Yo, bigat. Yon. SEC bracket na pang Raider Carve. Yon. So ngayon i-install natin siya. Sana ganun din yung tibay na ibinigay. At ito, 700 ko din nabili. 700 plus kasama shipping at vouchers, no? So makikita nyo guys sa link, ay makikita nyo sa description sa baba yung link kung saan ko nabili to. At ano pang hinihintay natin? Let's go! Install na natin siya. Unang-una guys, kailangan natin alisin to. To. Kaya dito lang tayo mahihirapan kasi nakakonecta dito yan. Nasa loob ng bearings yan. Yan din lang tayo mahihirapan alisin. So, mga size nito is 12, 13, 12, at saka 16. 14 lang ata to. Easy lang to guys. Hindi ko na isa-isahin. Napaka-basic lang install nito. So, for no further ado, let's go!
So, ayun guys, need pa natin tong alisin. No, itong magkabilang to para hindi na masyadong maano. So, ang mangyayari <laughs> dyan is hindi naman totally alisin. Medyo luwagan natin yung flarings dito sa likod para easy siyang mabunot, no? So, ikabit na natin to guys, no? So, ikabit na natin to guys ng properly at maayos dito. Ayan. So, just a moment. Beautiful. So, linisin ko muna guys yung mga bolts na to kasi baka medyo matagal na ulit pagka ibabalik natin to.
Hey guys, no, na-install na natin yung bago nating top box bracket ng ating Raider 150. So far, so good naman siya. Hindi pa natin nate-testing yan. Pero kakabit ko muna itong mga flarings natin. Medyo nahirapan ako dito kasi unang-una hindi sukat ng mga butas na to. So ang unang ginawa ko is nilakihan ko yung mga holes. No? Next is medyo nahirapan ako ilapat itong base plate ng top box, which is Sec din naman siya. Ewan ko ba't nahirapan akong ikasalpak yan. Pero same brand, same ano, para magkagalit yung brand eh, no? Pero ayan, nagawa natin ng paraan at pantay naman sana siya, no? So, no, babalikan ko kayo guys. No, balik ko lang itong mga flarings natin para matesting yung alog. So yun nga mga Orange Mother, it's been a week no in-install natin tong top box bracket by Sec. And nakailang rides na rin ako, nakailang biyahe na rin ako na ito ang gamit ko. And so far so good siya, no? Medyo maalog lang konti compared dun sa HRB bracket, pero di napaka-solid niya, hindi siya ganun katalbog. It exceeded my expectation, no? At syempre, clean look na yung Raider natin. Okay, straight lang na ganun, ala nang kung ano-ano pang nakalagay dito, di ba? So, yun guys. Guys, napaka-highly recommended ng ating top box bracket na Sec. So, kung bibili kayo guys, andyan sa link yung description. Hindi ako sponsored ng Sec, pero highly approved, no? At saka para lang may mai-content din. Binili ko yan ng... Maraming salamat guys at umabot kayo dito hanggang dulo. Hanggang sa uulitin mga Orange Matter, hanggang dito lang. Orange Matter out. Bye. Bye-bye.